Black Boss 23.
Ayun na ko, bro. Yan mga idol.
Ah, sukal naman ito, bro.
Diyan ka sa likod ko rin eh. Dito lang sa likod. Mauna tayo, bro. Bro.
No.
Dito daw. Dito sabi ni ano, dito tayo punta. Mga
Ah. Ano itong nadaanan natin, bro? Oh. Okay. Ikaw muna, bro, parang sweet.
Dito lang ka sa likod. Ini.
Ito.
Yan.
Lagi.
Magmano muna tayo bro. Parang iba yung pakiramdam ko bro. Parang uminit yung ano ba, katawan ko.
Parang may tao ba?
Parang
Parang hindi makita ba no?
Teka muna.
Hindi na tayo makita, parang may tao.
Naramdaman mo bro. Parang iba yung ano ko ba. Teka muna. Tao bro. Tao bro. Okay.
Tao. Ha?
Kalaban.
Mana?
Dapat, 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 dapat. Kalaban. Kalaban oh. Bro, bro. Anak ko ah.
Ha? Baka may kasama pa yan. Bantay. Bantay bro.
Yeah.
May kasama pa yan bro.
Yeah. Marami pala dito bro.
Ha?
Baka naglayo.
Bantay bro.
Ingat lang tayo.
Bantay bro.
Commander Rene, dyan ka sa likod ko ha.
Parang mayroon pa yung kasama bro ba?
Handa mo lang ang baril mo. Hindi lang tayo magpaputok ngayon. Tama itong gawa mo.
Silent lang para di mabulabog ba? Di makaano yung mga kalaban. So dito tayo. Saan tayo? Ikaw muna.
May nalalaman palang orasyon ni si Rene. Tingnan niya ba? Doon, hindi nakalihok. Parang ano?
Hindi na gumalaw.
Okay, okay. May nalalaman ka palang orasyon. Okay yun. Hindi makalihok ang kalaban. Salamat tayo. Dito tayo.
Ha?
Dito.
Nit.
Rene. Oh, Commander Rene. Sa ano ba? Ang kunan tayo. Di lang tayo mabilis maglakad.
Dandan lang.
Hinay lang sa ta.
Dandan lang yung lakad.
Dandahan na muna tayo dahil nagkalat sila dito. So may nalaman nila. Pero yung sinabi natin na Barrio Malinaw doon dinala, hindi yun piki yun.
Nagman muna tayo bro.
Hindi yun. Oh, okay. Doon ba dinala doon? Totoo yun, doon dinala.
Oh, ako nakabalo asa butang.
May nagkuhan sa'yo. Doon tayo punta. Doon tayo sa Barrio Malinaw. Pero balik naman tayo sa Manwang ani.
Dili na dito na ta.
Dito tayo.
Oh.
Andaw, doon na lang tayo gamitin natin baril. Dito, silente na muna tayo, ha? Ha?
Pundo muna yung mga magasin natin.
Oh, pero
Gabi tayo sa tulong.
isa lang ang hiling natin. Lakasan lang natin mga mata natin, ha? Dito ka sa likod ko, likuran, ha? So, mauna ako. Bro, talasan ng mga ano natin, bro.
Bro, huwag kang magkumpiyansa bro. Talasan yung pandinig, yung pang-amoy natin bro.
Pangamoy at saka mata la.
Talagang talasan din lahat. Yung mata natin, yung pakiramdam natin. Di ba? Para di tayo maisahan sa mga kalaban.
Ayun.
Yung mga kalaban, mga tuso yan.
Gani.
Di ba?
Parang biglaan lang ba?
Oh.
Litaw.
Bigla lang susulpot yan. Tapos, pag di tayo ready niyan, tayo mapapahamak.
Hindi tayo makakuan.
Kailangan mag-ready tayo.
Tara, Rene. Mauna lang ako, bro. Sunod kayo, ha. Ako mauna.
Okay.
Hindi mo. Huwag muna magamit tayo ng baril.
Ha?
Huwag muna.
Sige na. Sige. Ayun na bro. Ha? Ano yun? Ano nakita mo bro? Ha? Ano yan? Pula. Nakapula.
Ito.
Nakapula. Ay oh. Yan na bro.
Parang tao to ni ano.
Ha?
Iba to nakapula. Pag nakapula ang suot.
Dandan lang.
Tanang, stop kayo, stop muna. Pag nakapula ang suot, parang ano ito?
Stop, stop. Ha?
Parang tauhan naman na nabas ito.
Ha?
Pula oh.
Nakapula nga oh.
Hindi tayo makumpiyansa dito. May bertud ato.
Sinong titira? Ikaw nang titira mo.
Akong titira ngayon.
Sige. Huwag kang mag-ano ka.
Silent kill yung gamitin ko.
Huwag kang magkumpiyansa.
Gamit kong tagulilong ko.
Sige.
Pag paingon ako, hindi niya ako makita.
Sige, sige, sige.
Mag-ingat ka, mag-ingat ka bro. Ano yan?
Isa.
Di basta-basta kalaban yan.
Sumpaon ako na ako ni Sabay. Isa. Try mo nang may orasyon siya nga hindi kagalaw.
Nakapula ka. Oh.
Try mo.
Tirahin mo muna rin eh.
Hindi mo pagalawin.
Bago atakin ni, bago niya atakin, tirahin mo muna sa ano, parang yung hindi makagalaw ha.
Oh. Try mo. Try mo.
Ikaw yung magtira. Tirahin mo muna.
Try mo ng orasyon mo.
Tirahin mo na. Tingnan, tingnan mo, tingnan mo.
Try mo. Okay.
Tapos na.
Okay.
Kina, kina, kina.
Ano yun?
Kina.
Tingin ko.
Ikaw na magtira.
Okay.
Ingat bro.
Okay na yung gawa. Okay, okay.
Kina, kina.
Bilis tayo.
Okay no.
Doon, doon, doon.
Lakas pala ng ano ni Rene. No? Talagang hindi makagalaw bro. Lakas ng ano ni Rene ba?
Ano yung sabi, ano si Rene dito?
Ha? Ah. Grabe, ang tindi pala ng ano ni Rene. No? Di makagalaw yung ano ba?
Ang tindi pala.
Grabe.
Bilib ako sa'yo. Parang may nalalaman siya, bro.
Oo.
Bro.
Magagamit natin to si...
Doon sa ang papa niya, marunong man ang papa ni.
Mas marunong yung ama.
Gusto ko makausap ang papa niya dahil magpaturo din ako.
Oo.
Pero wala na tingaling bisa to.
Para...
Kay sabi niya nakasakit naman. Sabi mo hindi na, wala na no.
Wala.
Wala na niya
Nakasakit na.
kudira, wala na niya gituman.
Oo, nagsakit naman siya no. So paano?
Okay.
Tuloy tayo doon.
Oh, Rene, dito ka sa likod ko ha.
Diyan tayo daan.
Oh.
Ikaw na yung una bro.
Oh, ibang orasyon niya ba? Hindi makagalaw.
Ito magalaw. Diretso na no.
Hindi makagalaw ba parang
Parang yung tinira mo na, parang di na siya makagalaw ba? Diretso na.
oh. Eh.
Dapat matindi pala to si Rene bro. Di ka nagkamali nito bro. Rene.
Ito ang panglaban natin.
Panglaban natin to si Rene. Tara.
Pero salamat rin no, nagkuhan ka sa'yo, mga plano mo. Yan, palabas mo na pala kang may matindi palang orasyon to.
Oh.
May matinding orasyon, hindi basta-basta.
Pangpatal.
Ha?
Meron siya pangpatal.
Gani. Pero tayo eh, hindi lang makalihok.
Patal talaga. Tapos hindi makagalaw.
Diyan lang taman. Oh, pero pag 5 minutos galaw na.
Oh.
Sabi niya.
Kailangan sa pag 5 minutes hindi makagalaw.
5 minutos hindi pa paabutag 5 minutes, hindi talaga maabutan ng 5 minutes. Pag maabutan na, galaw na.
Halimbawa, tinira ng 5 minutes,
Pero dili
Oh, paspas ta.
tapos bilisan mo.
ni mo effect.
Bilisan, bilisan.
Baka
Dili na mo effect dito sa mga kauban ako na nasa kuan gid kampo. Kay tanan mi dito na orasyon. Unang camping ta.
Oh.
Kay kani akong orasyon di niyo matalab sila ha.
Delikado rin sa
Kay nasa pang laban.
Ibang tao, ibang tahuan pala ito.
Iba to. Kaya gabi tayo lulusong doon.
Tuloy tayo doon, bro.
Ito tayo, bro.
Oh, tuloy tayo.
Pero ang sabi mo, pero depende lang. Pero okay lang. Lang.
Ay.
Ang nalaman ko sa mga orasyon, okay yan pag mutalab, bro.
Ha?
Okay yan pag mutatalab.
Oh. Matindi yan, bro, pag ganyan.
Ha?
Yung gusto ko yung mga ganyan na kakaiba, bro. Para meron tayong sa oras ng kagipitan, bro, magagamit mo yan.
Oh. Tagod Oh, tagulilong.
Oh.
Nagamit man tagulilong pero 5 minutes ma.
Yung ginawa ni Rene, bro, na hindi makagalaw, gamit talaga yan.
Oh.
Yung hindi. Tapos kahit 5 minutes lang.
Pero
Dahil pag tinira mo ng 5 minutes yung hindi makagalaw tapos atakin mo, mas lamang yun, di siya makagalaw eh.
Oh. Pero yung tagulilong ko yun, rin pareha rin sa kanya, 5 minutes ra.
5 minutes. Walang 15 minutes yan, bro.
Wala.
Mahirap.
May mga 18, 10 para makita na ako mag ano lang pang wala-wala lang gud.
Wala lang.
Ang gamit lang sa ano, pang depensa lang.
Mas maganda sana kung abot ng 15, no. Para matagal-tagal ba? Marami kang magawa sa kanya kung 15 minutes ay ayaw makagalaw.
May puntahan ako, magpaturo ako ng kuan, lulo yan.
Oh.
Yung si Lolo, puntahan ko yun.
Si Lolo. Oh, matindi din yan si Lolo.
Pag makababa tayo. No?
So
Pero okay lang, panalig lang tayo sa taas, di ba? Okay lang.
malayo pa yung lalakbay natin, bro ba? No? So sa tingin ko, abutan tayo gabi na tayo makarating doon.
Ta.
Di man tayo tuloy-tuloy, marami mang kalaban na masagupan natin sa daan, di ba? Di yun tuloy-tuloy.
Ta.
So mag-ano muna tayo, mag-off ka muna tayo kasi
Buka muna tayo.
ano muna tayo, wala pa tayong kain muna tayo ba?
Kain muna tayo.
Oh, sige.
Yung mga idol, uka muna kami.
Maghanap muna kami ng pisto, kakain kami mga idol.
Oh. Kain muna tayo. Uka muna tayo.
Yun, maraming salamat.
Maraming salamat po sa inyo mga idol.
Sana patuloy niyo subaybayan mga idol yung kasunod nito hanggat makapunta kami sa location na siguro aming tansya namin gagabihin kami doon mga idol.
Suporta. Sana po ay patuloy niyo subaybayan ang mga kasunod ditong video. Salamat po. Idol, love. Wow. Parang love ko na nanood ng love ko.
Oh, yun, maraming salamat.